Naka-full alert status na ang Bicol PNP bilang paghahanda sa selebrasyon kan Kapaskuhan. Katakod kaini, rinibong kapulisan an ipigkalat sa rehiyon ngani magbantay sain man na runa kan Bicol, ngani masyerto na ligtas na iseselebrar kan mga Bicolano an Pasko. Sigon kay Lieutenant Colonel Malu Calubakib, tagapagtaram kan PNP Bicol, kasabay kan saindang preparasyon ang pagbugtak nin kapulisan sa mga simbahan, malls, pantalan, istasyon nin tren asin eropuwerto. Igwa man na pwedeng ranihan na assistance hub, siring man na makakatuwang sinda sa pagbantay sa mga nakalatag na firecracker zones.
Sa previous kitang meeting with sa mga ano, sa mga security officers ng terminal, and then yung mga sa malls, nagpaapod ang satuyang regional director para mas maabisuhan, ma-remind, and kung ano man ang saindang mga special initiatives para po sa saindang mga mall goers or sa mga nagabiyahe na pwede ma-extend po ng PNP. But
Apwera sa mga selebrasyon kan Kapaskuhan, pighahandaan man kan Bicol PNP ang pagsabat sa Bagong Taon, kun sain makakatuwang man sinda sa magigibo na inspeksyon sa mga tindahan nin paputok.
May mga inspecting team na yaon dyan na mag-inspect kung ano lang ang authorized na pwede pong ipabakal sa public. And they will be the one to inspect every now and then para ma-ensure ta na dai sinda tigpapabakal na beyond doon sa mga authorized, like itong mga sobra sa kilo or dai po allowed na ipagamit or ipabakal sa publiko.
Mientras tanto, makakatuwang kan Bicol PNP sa pagsiguro kan kaligtasan kan mga Bicolano ngunyan na holiday season ang tropa kan AFP, Coast Guard, local government units, asin iba pang force multipliers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.